Kang piso, tinutorture ka ba? Parang ginigipit ka?
Ganun na rin yun. Ginigipit
Dinadala ko sa kita. Tawa lang yung tawa.
Di po.
O, lima. Oh. Psst, bilis ah.
Siyempre. Kailangan listo ka.
Ano?
Ano ba?
Limang piso sabi mo.
La, wala naman bayad yung spotter.
Wala na naman. Malungkot eh.
Parang pinipirahan mo naman sila dito rin. Bagay.
<laughs> Lungkot to. Walang bayad na naman yung spotter.
Oo, siyempre. Kahit sino malulungkot.
Eh.
Cute naman, kahit malungkot.
Pa paano cute? Tingin.
Hmm.
Dito, dito, tingin.
Wala, cute. Basta cute.
Tingin. Tingin nga. Tingin cute. Magkano nakikita mo sa pag-spotter?
Pesos pa lang nga eh.
Ha?
Siyete.
twenty?
Siyete.
siyete pesos. Ilang game na?
Tatlong game na, siyete pa lang.
Ilang, ano?
Siyete buhay ito.
Ilang game na? Tatlo?
Tatlong game na, siyete pesos pa lang.
Ayaw mo pa? Akin yung lima.
Piso nga lang binigay mo, hingin pa ako lima.
Uy!
O di otso na yan.
Bulado ba ako sa'yo?
Pagtapos nito, may isang, may isang, may isang stick ka na.
Ito malupit na spotter. Tatlong game, siyete pa lang kinita.
Tumal, tumal.
Tumal.
Maulan kasi, maulan.
Maulan kasi.
Maulan.
Maulan kasi, maulan.
Maulan kasi kaya gano'n.
Ito, kunin yung spotter to. Mura lang maningil to. Parehas lang, tres pesos lang.
Ang pag-spot ha, matigas ulo mo ha.
tres pesos lang, oh.
Pagkatalo, pwede pa balatuan yan.
Oh.
Spot, spot.
Spot daw.
Bagal oh.
Paano babayaran malaki? Ang bagal naman.
Oh.
Lobot ka ba?
Lobat ka ba?
Ewan ko sa inyo.
Pupunta na ka.
Uy. Ang lobat. Ang lobat.
Ah, tamang hinala lang mga yan.
Oh, tamang hinala lang pala kayo eh.
Sila lobat, tamang hinala.
Totoo ba? Totoo ba?
Lobat sila, lobat.
Totoo ba?
Tamang hinala eh.
May kanta nun, di ba? Alam mo yung kanta nun?
Lobat na ba?
Ayup, naka siyete na. Plus, plus dito, tres, sampu.
Talaga ako nahirap na hirap. Tres, sampu.
Sampung piso na. Pag natapos to.
Apat na laro, <laughs> sampu.
Ha? Laban na.
Wala na.
Bala na.
Oo talaga.
Bakit? Nakakalabot ka ba ng sampu lang?
Oo nga.
Sampu.
Inisip mo, sa dami mo inisip. Huwag kasi Paul. Ay, Badyaw, Paul.
Ka, tiralat. Hindi ka. Ay, saglit lang. Huwag mo na mamaya.
Nagluloko mo ko, tirit. Malapit pa nga sa mukha mo yan.
Hindi niya abot eh.
Oh, di abot. Abot ka, abot yan.
Oo, mas magaling pa sa tinira yung spotter niya eh.
Kung hindi abot.
Saan pa kayo yung spotter makakita niyan?
Tama, tinirit nga.
Ay, magagalit pa oh.
Sige, oh. Ay, galit na.
Pero pakalitan ng player.
Magagalit.
Pagalitan mo pa ako ah. Bigyan ka to dos.
Patay, dos pa.
Tangina patay. Tangina. Siyete, nuwebe. Kala ko mabubuo na.
Oy, bad shot.
Ang tawag doon?
Bad chat.
Bad chat.
Oo, oh, kunin mo.
Good chat. Bad chat yan. Baka walang load sa messenger.
Bad shot. Ulo ko lang pala.
Kamali pa, mali pa yung spotter. Mahal-mahal ang binabayad eh.
Mahal, mahal. Mali-mali rin bayad yun eh. Mali-mali rin bigay ko. Problema ba yun?
Tama, tama.
Ay, thank you!
Oh, bad shot. Oh.
Yan, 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 yan.
Spot, spot daw, spot!
Spot.
Spot daw, spot!
Spot na spot.
Wag! Habol yan eh.
May kinakampiyan ko. Sirit daw.
Oh, wala pa oh.
Ay, naman, nilakasan ko pa.
Nakailang game na. Ayun, yung spotter panalo.
Oy, tang ang galing mo. Best friend.
Uy, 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 uy! Uy!
Yan galing mo, best friend.
Uy, scratch, balik.
Hmm, budget ka ga. Budget ka, tanga-tanga ka naman.
Scratch, oh!
Budget nga!
Scratch yun.
Budget ka!
Scratch nga, balik!
O, sikat nga ba budget ka? Budget ni Galo yan.
Eh.
Gulo-gulo mo.
Kaya ang gulo ng bayad sa'yo eh.
Kaya ko sa'yo eh.
Kaya nga eh. Hindi nga direksyon, hindi rin diretso bayad nila eh.
Yan, katawa sila.
Magkaguluhan lang.
Magka <laughs> na.